Ako si Juan, kapatid ninyo, kasama sa paghihirap at sa kaharian ni Jesu-Cristo. Nasa isla ng Patmos dahil sa salita ng Diyos at patotoo ni Jesu-Cristo. Nasa Espiritu sa araw ng Panginoon, nakarinig ng malakas na tinig sa likod, parang trumpeta, nagsasabi: Ako ang Alpha at Omega, una at huli. Ano ang makita mo, isulat sa aklat, ipadala sa pitong simbahan sa Asia: Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Lumingon ako sa tinig, nakita ko ang pitong gintong kandila. Sa gitna, isa tulad ng Anak ng Tao, Naka-bihis hanggang paa, may gintong sinturon sa dibdib. Ulo at buhok puti, parang lana, kasing puti ng niyebe. Mata parang apoy, paa parang pinong tanso, parang niluto sa pugon. Tinig parang maraming tubig.
Sa kanang kamay, pitong bituin. Mula sa bibig, matalim na espada. Mukha parang araw, nagniningning sa lakas. Nakita ko siya at bumagsak sa paa na parang patay. Ipinatong niya ang kanyang kanang kamay. Huwag kang matakot, ako ang una at huli. Ako ang buhay, namatay at buhay magpakailanman. Hawak ko ang susi ng impyerno at kamatayan. Isulat ang iyong nakita, ang naroroon, at ang mangyayari. Hiwaga ng pitong bituin sa aking kamay at ng pitong gintong kandila. Ang pitong bituin, ang mga anghel ng pitong simbahan, ang pitong kandila, ang pitong simbahan.